Hello guys, ang kwentong ito ay masalimuot. At sana maging matapat po tayo sa Diyos at sa kapwa. Sinong nakakaalala sa buhay ni Stephen? Ang ung martyr. Stephen, ang unang martyr. Mas mababa, sa Bagong Tipan, sa Aklat ng Mga Gawa, gagawin mo. Alamin kung paano ang mga miyembro ng simbahan sa Jerusalem malayang ibinigay ang kanilang pera para makatulong sa mahihirap. Libre ito. Ang pagbibigay ay humantong sa kaguluhan, habang ang simbahan ay lumago ng napakabilis, para sa ang ilan sa mga balo na dukha ay dumaan. At ang kanilang mga kaibigan ay nagreklamo sa mga apostol. Tinawag ng labindalawang apostol ang buong simbahan magkasama, at nagsabi, hindi mabuti na tayo ay lumiko. Bukod sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos, umupo sa mga mesa at magbigay ng pera. Ngunit, mga kapatid, pumili mula sa inyong sarili ng pitong mabubuting lalaki. Mga lalaking may espiritu ng Diyos at matatalino, at ibibigay natin ang gawaing ito sa kanila, para makagastos tayo ang ating oras sa panalangin at sa pangangaral ng Ebanghelyo. Ito, ang plano ay nakalulugod sa lahat ng simbahan, at pinili nila pitong lalaki upang mangasiwa sa mga kaloob ng mga tao, at upang makita na sila ay ipinadala sa mga naroon. Kailangan, ang unang lalaking pinili ay si Stephen, isang lalaking puno ng pananampalataya at ng Espiritu ng Diyos, at kasama niya ay Philip at limang iba pang mabubuting lalaki. Itong pitong lalaki, dinala nila sa harap ng mga apostol, at ang mga apostol ipinatong ang kanilang mga kamay sa kanilang mga ulo, ibinukod sila para sa kanilang gawaing pangangalaga sa mga mahihirap. Pero ginawa ni Stephen, higit pa sa pag-aalaga sa mga nangangailangan. Sinimulan niya upang ipangaral ang Ebanghelyo ni Kristo, at mang-aral na kasama kapangyarihang nagparamdam sa bawat nakarinig sa kanya. Ang katotohanan, nakita ni Stephen bago ang sinumang tao sa nakita ng simbahan, na ang Ebanghelyo ni Kristo ay hindi para sa mga Hudyo lamang, ngunit para sa lahat ng tao, na lahat ng tao ay maaaring maliligtas kung sila ay maniniwala kay Jesus, at ito mahusay. Katotohanan ay nagsimulang mang-aral si Esteban ng buong kapangyarihan niya. Ang gayong pangangaral na gaya nito, ang mga lalaking hindi Hudyo maaaring maligtas sa pamamagitan ng paniniwala kay Kristo, ginawang marami ng mga Hudyo na galit na galit. Tinawag nila ang lahat ng tao na hindi mga Jebus, Gentiles, at sila ay tumingin sa sila na may puot at pangungutya, ngunit hindi sila nakasagot. Ang mga salitang binitawan ni Stephen. Ginising nila ang mga tao at ang mga pinuno, at inilagay sila laban kay Esteban. At sa wakas ay sinunggaban nila si Esteban, at dinala siya sa harap ng dakilang konseho ng mga pinuno. Sabi nila sa ang mga pinuno, ang taong ito ay palaging nagsasalita ng masasamang salita laban sa templo at laban sa batas ni Moises. Narinig naming sinabi niya na si Jesus ng Nazareth sisirain ang lugar na ito, at babaguhin ang mga batas na ibinigay sa atin ni Moises. Ito ay bahagyang totoo at bahagyang hindi totoo, ngunit walang kasinungalingan ang nakapipinsala gaya ng na may kaunting katotohanan dito. Pagkatapos ay sinabi ng mataas na pari kay Stephen, ganun ba ang mga bagay na ito? At bilang si Stephen tumayo upang sagutin ang mataas na saserdote, lahat ay inayos ang kanilang mga mata sa kanya, at nakita nila na ang kanyang mukha ay nagniningning, na parang mukha ng anghel. Pagkatapos, nagsimulang magsalita si Stephen tungkol sa mga dakilang bagay na iyon. Ginawa ng Diyos ang kanyang bayang Israel noong nakaraan, paano? Tinawag niya si Abraham, ang kanilang ama, upang pumasok isang bagong lupain, kung paano niya binigyan sila ng mga dakilang tao, bilang Joseph, at Moses, at ang mga propeta. Nagpakita siya sa kanila kung paanong ang mga Israelita ay hindi naging tapat sa Diyos, na nagbigay sa kanila ng napakagandang pagpapala. Pagkatapos, sinabi ni Stephen, kayo ay isang taong may matigas na puso at matigas ang ulo, na hindi susunod sa mga salita ng Diyos at ang kanyang espiritu. Kung paano ang ginawa ng inyong mga ama, gayon din ang ginagawa ninyo. Pinatay ng inyong mga ninuno ang mga propetang isinugo ng Diyos sa kanila, at iyong pinatay si Jesus, ang matuwid. Isa, nang marinig nila ang mga bagay na ito, naging gayon sila. Nagalit kay Esteban, na pinagngalitan nila siya. Nagalit kay Esteban, na pinagngalitan nila siya sa kanilang mga ngipin, tulad ng mga mababangis na hayop. Pero si Stephen, busog ng banal na espiritu, tumangala sa langit kasama ng kanyang nagniningning na mukha, at nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos, at si Jesus nakatayo sa kanang kamay ng Diyos, at sinabi niya, nakikita ko ang nabuksan ang langit, at nakatayo ang anak ng tao kanang kamay ng Diyos. Ngunit sumigaw sila sa galit tinig, at sinugod siya, at kinaladkad siya palabas ng silid ng konseho, at sa labas ng pader ng lungsod.
At doon ay binato nila siya upang siya'y patayin. Habang si Stephen ay nakaluhod sa gitna ng pagbagsak bato, at nananalangin, "Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking espiritu. Panginoon, huwag mong ilagay ang kasalanang ito laban sa kanila." At nang siya ay sinabi ito, siya ay nakatulog sa kamatayan, ang unang naging pinatay para sa Ebanghelyo ni Kristo.